At mahigit isang taon bago ang 2025 midterm elections, nadagdagan pa ang mga lumipat sa partido ni Pangulong Bongbong Marcos. Inisa-isa niya ang mga partidong kinakausap para sa binubuong koalisyon pero hindi nabanggit ang hugpong ng pagbabago ni Vice President Sara Duterte. At nakatutok si Ivan Mayrina.
Si Pangulong Marcos na mismo nagsabi, ang pagtitipong ito, paghahanda na ng kanyang Partido Federal ng Pilipinas o PFP para sa eleksyon 2025. 33 bagong miyembro ng PFP ang nanumpa ngayong hapon. Bukod sa pagpaparami ng mga miyembro ng kanilang partido, nariyan din ang pagbubuo ng mga koalisyon at alyansa.
I am still, of course, in my capacity as the head of the party, been talking to all of the other different parties.
Hindi kasama sa kanyang binanggit ang partidong Hugpong ng Pagbabago HNP ni Vice President Sara Duterte na kaalyado niya nang tumakbo noong eleksyon 2022. Yung kinakausap po ninyo for Alliance or Coalition, kasama po ba dyan ang Hugpong ng Pagbabago?
Sa ngayon, hindi.
Bakit po kaya?
Eh, dahil ang kailangan kasi, nagkaroon tayo ng alliance before noong 2022. That is for 2022 election. So, ang ibig sabihin, nagkaroon tayo ng alliance for a common cause.
Nitong mga nakaraang buwan, lumutang ang mga usap-usapang nagkakalamat ang relasyon ng unit team ng tambalang Marcos Duterte. Lalo't kamakailan ay nagpahayag ng disgusto si First Lady Liza Marcos sa Vice Presidente. Pero patuloy na siniguro ng Pangulo na buo ang kanilang relasyon ng bise. Sa 2025, patuloy daw dadalhin ng PFP ang mensahe ng pagkakaisa, kaya ang bilin sa mga kapartido, ayusin ang mga gusot sa mga kakandidato sa kanilang mga rehiyon bago ang paghahain ng kandidatura sa darating na Oktubre.
Basta't sila ay nakibahagi doon sa pagkakaisa na movement na ginawa natin. Ngayon, sa aking palagay, yun pa rin ang hinahanap ng mga Pilipino. At kaya hindi naman sa sinasabi natin that we want to dominate the entire political scenery, but what we need to do is not to dominate anything, but what we need to do is to be able to bring onto the fold all the different elements of society, all the different elements of the political structure, so that we are all working together.
Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, 24 Oras.